Ito ang opisina ko. Inggit ka, no? At ako ang may-ari nito. Kaya lalo kang mainggit. At ikwento mo sa tatay mo para malaman niya kung gaano ko kayaman, para habang namamatay kayo sa gutom, eh namamatay rin kayo sa inggit sa akin.
Una sa lahat, hindi ako inggitera.
Okay na ito, ha?
Kasi maganda ako. Mahirap man kami, maganda ako. Wala man kaming pera, maganda ako. Eh ikaw, maganda ka ba? Po.
Oo, hindi ako maganda. At mapanakit ako.
Aray, aray!
Kaya huwag kang aalis dyan at di ka kakain!
Kahit hindi man ako kumain, maganda ako. Kahit nauuhaw man ako, maganda ako. Po.
Che! Di ka na nga. <laughs>
Eh, sino ka ba? Buti na pagsasalitaan mo ng ganun si Sir.
Kasi nga po, maganda ako. Po.
Ay, good morning po, sir. Nandito na po pala kayo.
Hindi, wala pa. Picture ka lang to. Hindi pa ako to.
Si sir naman eh.
Che! Timpla mo nga akong coffee.
Black coffee, sir?
Hindi. Blue. Blue coffee. Kaya mo?
Hmm.
Asan yung mga papeles ko dito? Lina?
Good morning, sir!
Pasok mo nga dito yung mga papeles ko.
Ah, sir, saan ko pa ipapasok dito sa loob?
Hindi. Sa labas. Ipasok nga, di ba? Pwede ba ipasok sa labas? Sige nga, subukan mong ipasok ngayon sa labas.
<laughs> Sir, nandito na po ang mga file sa labas, sir. Nagtatanong lang naman po ako eh.
Bata, oh.
Akin na po yan.
O dito na titira yan, ha? Turuan niyo maging mahusay na katulong. Turuan niyo maglaba, turuan niyo mamalansya, turuan niyo magluto, turuan niyo magsibak ng kahoy, turuan niyo mamalengke, turuan niyo maging hinete para may pakinabang.
Uh, sir, saan po ba galing tong batang to? Kamag-anak niyo?
Sa kasamaang palad.
Ha?
Kapatid sa ama.
Ha? Kapatid ka ni Peter?
Kapatid?
Sa kasamaang palad.
Hoy, turuan niyo na yan at niyo patulugin sa inyo para matuto agad.
Eh ikaw, kuya, kailan ka mag-aaral ng kagandahang asal? Kailan ka matututo makipagkapwa-tao ng tama? Po.
O sige, anong school may ganyang kurso mag-e-enroll ako? At kung mag-aaral naman ako, hindi sa paaralan yung mga patay gutom! Hmm?
Hoy!
Aray ko, aray ko po, aray.
Bakit pinakawalan mo yan?
Ah, eh, sir, veterinaryo ho eh.
Ha? Kala ko siya yung nahuling tiktik sa hasyenda.
Eh, ako pong veterinaryo ng kabayo.
Talaga? Sa itsura mo yan, napatunayan ko hindi lahat na successful.
Nagkamali pala ako ng saksak sa kabayo.
Bakit?
Dapat pala sa dila mo ito sinaksak. Masyado kang matabil.
Pati sa baba mo, masyado matalim.
Ay, kamusta naman ho ang lagay ni Sylvester, Doc?
Ah, sinaksak ko na ng antibiotics si Sylvester. Pero sad to say, hindi siya pwedeng ilaban bukas. Meron pang matinding virus na kumapit sa kanya.
Ay aba, hindi pwede, no? Ang laki na rito, kailangan makatakbo bukas yan. Gawan niyo ng paraan.
Mahina ng kabayo. Gusto niyo bang madedo yan?
Eh, sir, kung ibang kabayo na lang ho ilaban natin bukas.
Ganon? O sige, mag-pick kayong dalawa. Kung sinong mananalo, siyang tatakbo. Kung wala, si Sylvester pa rin tatakbo.
Eh, ba't di na rin siya kaya lumaban bukas? Eh, siya man itong mukhang kabayo.
Hoy! Ba't ang aga-aga pa itutulog ka na, ha?
Ano pakialam mo? Storbo?
Torbo pala, ha?
Uh, aray.
Wala akong pakialam sa'yo, ha? Wala rin akong panahon makipagbiruan. At saka, bakit kita bibiruin? Ang pangit-pangit mo, bibiruin kita. Asan yung uh, turo mo sa akin? Yung gumagawa ng T V? Ha?
Ewan ko, baka andun sa loob. Ako nga, nagpapagawa eh. Hanggang ngayon, tinubukan ako ng balbas. Hindi pa magawa-gawa.
Ah, wala akong pakialam sa'yo. Hoy! Sinong gumagawa dito ng television, ha?
Siya ho.
Siya ho. Ah, uh, yun, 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 yun.
Yun, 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 yun.
Siya ba? Ay, ay. Ay, ikaw ba yung gumagawa ng television?
Siya ho.
Oo, ba't ako? Siya, siya, siya.
Hindi, siya ho, kami dalawa. Siya, tsaka ako.
Siya.
Ah,
Baka niloloko nyo lang ako, ha? Sira ang television ko, ha? Gusto ko gawin nyo. Okay?
ah, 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 ano ho ba sira ng television nyo?
Sige. Talaga, no? Eh, kung alam ko ba ipagagawa ko pa ba sa inyo?
Oo nga naman, Chong.
Mm, mm, mm. Ah, ah. Eh, mabuti ho eh, dalhin nyo na nandito yung television.
Hoy! Baka hindi nyo ako kilala.
Kilala.
Hindi ako inuutusan, ha?
Aha.
Ako nag-uutos.
Aha.
Inuutusan ko kayo. Kayo nga, pat. Pumunta kayo sa bahay. Gawin nyo ang television ko.
Aha.
Sandali lang, sandali lang. Bakit ba parang, ah...
Ano, no? Ha?
Uh, oh, wala, wala.
Ha?
Hmm, nakikialam pa eh.
Teka nga. Nahalata ko. Kaninang-kanina pa ako dito eh.
Uh-huh.
Di ba kayo marunong umuntrate ng bisita rito?
Ah, mm, ah, nag-iestima ho, nag-iestima.
Ha? Wala ba kayong mainom dito?
M- meron ho.
Ha? Wala bang alak dito?
Bird, Bert, mainom daw, mainom.
Ha?
Ernie, may nagpapagawa ng television. <laughs>
Ano ba?
Ay, ito, mainom mo.
Dali!
Yan o.
Okay. Wah! Masyado naman suwabe ito. Sa ulitin, ha? Huwag na kayong mag-i-stock dito ng local, ha? Kailangan stateside.
Tingin na tingin pa lang, alam ko na kagad yan.
Good.
Tignan nyo, ha? Frontal na frontal pa lang, parang yung frontal na mukha nyo. Disgrasyado ang picture tube.
Teka, teka, teka. Sandali lang, sandali lang. Ay, ay, ay.
Eh, eh kaso nga ho, eh, eh picture tube ho ang diferensya nito.
May utak pa ito, ha? Naintindihan ko yan. Uy, kaya nga, apat-apat kayong kinuha ko para magawa yan, eh.
Oo nga ho, pero...
Ah, sige, sige, ayusin ho namin.
Good.
Pero medyo matatagalan ho dahil uh, ibababa pa namin yung picture tube.
Ano?
Yun.
Tapos eh, overhaul namin yung...
Teka, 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 teka. Apat-apat kayo matatagalan?
Eh, hindi ko kaya eh.
Abay, sayang naman ang pagka-technician nyo.
Hindi nga ako kaya maghapon yung ganitong klaseng sira eh.
Ay, basta ang gusto ko, yan T V na yan, magawa yan hanggang mamayang hapon. Dahil panonoodin kaya mamayang gabi. Pagkat kung hindi, aba, eh, todas ang lahi nyo. Ay, <clears throat> sandali lang eh.
Dumating ka na pala.
Um, hi.
Sandali lang. Ay, wait!
Bakit to? Uh, anak nyo?
Anong na?
Asawa ko.
Asawa ko to!
Ah, ay, ay.
Asawa? Bakit?
Ha?
Anong nga?
Ikaw? Siya? Paano? Ay, hehehe.
Smoke ito ah. Alam mo, huwag na makakarating to sa iba. Ang katotohanan, ang magulang nito, tinutukan lang ako, pinikot ako. Eh, hindi.
Just
Naawa nga lang ako rito, kaya pinakasalan ko eh. Eh, bakit ba kung ano-anong pinagtatanong nyo?
Mm, ah, ay, ay, oh, oh.
Ang intindihin nyo, yung television niya, tapusin nyo yan, ha? Ah, Jill, ah, meron nga pala akong pupuntahan konsyerto, no?
Oh.
Pero itong apat na ito, kinakailangan bantayan mabuti. Kailangan matapos nila yan hanggang mamayang gabi. Panonoodin kayo sa gabi.
Akong bahala.
O, sige, ha?
Mm, teka muna. Aalis ko na, hindi pa ako nakakiss sa'yo eh.
Pambira ka naman, oh. Kung kailan may tao, tsaka ka alembong ng alembong, eh.
Sige na naman, pagbigyan mo na ako.
O, sige. Pero dito lang, ha?
Yan!
Ha? Patay mo buti, ha?
Uwi kang maaga, ha?
Ha?
Baka kung saan-saan ka na naman magpunta, uwi kang maaga. Bye-bye.
Hmm, ang cheap mo.
Ha?
Ah, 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 wala. <laughs> Yung T V ako.
Kung ano man ang sinasabi mo, wala akong pakialam. Basta yan gawin niyo. Kung hindi, patay kayo sa mister ko.
Boss. Magandang umaga. Magsiupo kayo.
Meron yata tayong bagong panauhin.
Don Carlo, ipinakikilala ko sa inyo si John Van Game.
John Bading?
No, Jean-Claude Van Damme.
Mm-hmm.
Siya nga pala, si John, ang ating Asian Connection. Ngayon, pag pinagsama natin at kidnapping, madaling uunlad ang ating organisasyon.
<laughs> Talagang tuso ka. Daig mo si Pretty Boy.
Alam mo naman ako pagdating sa ganyan. Don't you worry. Just leave everything to me. Ngayong wala na si Pretty Boy, magagawa na natin ang gusto natin.
Yan ang akala nyo.
Hi! Hop! Hmm. Hmm. Ano? Ah! Eh! Akin yan!
Ah, mm, mm.
Hmm. Ah! Ah! Eh. Hmm. Doon.
Ang sino man sumuway sa patakaran ko, ako na ang huhukay ng libingan niyo.
Si Pretty Boy buhay?
Ano?
Buhay si Pretty Boy!
Pinagbabantaan mo ba ako? Ha?
Hindi kita pinagbabantaan! Inaabiso ko lang ang maaaring mangyari sa iyo.
Hmm.